Hey guys! Welcome! So kung first language mo ay Tagalog, kunwari, kapag ba gumawa ka ng content, kunwari YouTube, ano ba ba, uh, mga vlogs, mga Twitch, kunwari nandun ka sa realm na yun, magtatagalog ka ba? O mag-i-English ka? Ano sa tingin nyo?
Finally awake.
Kumbaga, kapag ba, kunwari gagawa ka ng kanta, ganun,
Across the border, right? There. Damn you Stormcloaks.
meron kang naisip na kanta, poem or kung ano man, tapos bigla mapapaisip ka, magtatagalog ba ako?
The hand looking for you. Hammerfell. Stormcloaks the Empire wants.
O mag-i-English ako?
Sisters in Pines now.
Parang ganun ba? Oo. So yun yung mga tanong na gusto na gusto kong lagyan ng opinion ko. Kumbaga, ano lang naman to, kumbaga hindi naman to uh, seryosohang tanungan, hindi to seryosohang sagutan. Parang ano lang to, kumbaga opinion, konting sagutan, konting sagot lang, hindi naman sagutan talaga.
Hey, you from last
So yun. So hopefully magustuhan nyo to. And every week, try kong magdalawang, meron dalawang tanong. So meron akong dalawang tanong. Yung ngayon, yung unang tanong ko is English ba or Tagalog ba?
I bet they had something to do.
Ngayon, ang tawag ko dito sa format na to, <laughs> meron tawag talaga sa format na to mga dre.
I used to be sweet on
Duality of My Human Experience. O, diba? O, diba?
when I was
O, sigurado ako narinig niyo dun si Rufa Mae nung sinabi ko, o, diba? So anyways, let's dive into it. Let's go! Okay. So, na, malamang nag-click kayo dito dahil nakita niyo si bini Mikha. O kaya nakita niyo si S B nineteen Stell. What? English? Tapos Tagalog? Ano ba to? Pinag-aaway niya ba? O, just to be clear, hindi ko sila pinag-aaway. I do. Astig yung dalawang grupo na yun. Gustong gusto ko sila. Ngayon, bakit? Ba't ko tinatanong English ba o Tagalog ba? Well, kasi recently, uh, yung bini tsaka S B nineteen naglabas ng mga music videos eh.
Stormcloak.
Yung bini, naglabas siya ng Blink Twice. Yung Blink Twice, English. Ngayon, yung S B nineteen naman, naglabas din. After two months siguro or one, three months, di ko alam eh. Damn naman. So, Tagalog naman ngayon. So, ngayon, yung parehas nila, yung pagkakapareho nila is parehas silang mag-world tour. So, pagkatapos nila sa Philippine Arena, parang kick-off nila yun, di ba? Kumbaga parang, okay, mag, ano muna, i-conquer muna nila yung Pilipinas, tapos magpupunta na sila sa ibang mundo. So, kakaroon tayo ng mga world-class na mga artists, guys. So, ngayon, bida ng bini yung Blink Twice nila. Tsaka yung mga English nilang kanta, yung mga My Head, yung mga ganyan.
Maliban sa T O P Top. Oh, yun, Tagalog yan. But, uh, that's besides the point. Yung pinag-uusapan dito yung bibida nila. So, malamang na malamang, Blink Twice yan. Andun pa rin yung Pantropiko, Salamin and everything. Pero, yung ibibida nila dyan malamang Blink Twice. So, yun yung world tour nila sa English.
Long way
So, yung binigay nilang reason kung bakit English yung ginawa nila is para i-cater.
What are you doing in Skyrim?
O kaya hindi pong, kasi syempre mas pupunta na sila sa world tour eh. So, parang gusto nila malamang sa malamang, hindi na masyado mag-translate yung mga English-speaking audience nila.
Make sure you remain
So, meron silang tina-target na audience na bago.
Some here in Helgen.
So, na-conquer na nila yung Pilipinas. Actually, sabi nga ni Bini Jhoanna, hindi naman porke English, eh, hindi na, ano, di ba, O P M.
One Skyrim into chaos. Now is going to you down and restore the peace.
So, yun yung point nila. So, mag-English.
What's that?
Ngayon, yung S B nineteen naman, kung papansinin nyo, dam.
Give them their last rites.
I mean, kung English speaking ka, isipin mo yung dam.
As we come
Ano yun eh, parang, ano yun, lalagyan ba ng tubig? Yung naghaharang, alam mo yun? Malaking-malaking gano'n na naghaharang. Yun ba yung dam? If you're, if you're an English speaker, you're gonna think, oh, is this dam like a dam?
My ancestors.
Like a water dam? Like, right? That's what you're gonna think. Pero, hindi. Yung dam is pakiramdam.
Death.
So, dam, anong pakiramdam? So, sinabi na rin yun nila Pablo and everything. So, sinigundahan na nila yun.
The block prisoner.
So, kailangan mo mag-translate. Kumbaga, kung pupunta ka sa world tour, tapos Tagalog yung mga kanta mo, yung bibida nila dun is yung musicality, yung mga, yung performance nila, yung, uh, kung gaano sila ka-relatable, likable, yung ganon. So, parang magkaibang approach, no? Kumbaga, yung bini, English. So, parang, parang hindi na mag, parang, para focus na lang sa performance, focus na lang sa music. Hindi na kailangan mag-translate sa isip nila. Whereas yung S B nineteen, focus sa performance, focus sa perfor-, sa, sa, uh, musicality. Pero at the same time, gusto nilang, uh, ipagmalaki or parang isabihin na hindi porke Pilipi, Tagalog yung, yung kanta nila, eh, hindi na siya approachable, hindi na siya magugustuhan sa ibang bansa, yung mga ganun. So magkaiba sila ng approach. Pero kung titignan ko lang, based lang to sa observation ko, syempre, hindi naman to based sa research <laughs> or scientific. Wala, walang scientific dito, guys. So kung naghahanap kayo ng scientific methods, uh, hindi ito yun. <laughs> Opinion lang to, tsaka simpleng observation. So based sa observation ko, meron silang pagkakapareho eh. So ano ba yung pagkakapareho nila? Well, pareha silang gustong kumonect. They want to connect to their audience, to their fans. And gusto na lang mag-share ng experience. Kumbaga parang pag nandun ka sa concert na yon, whether nag-i-English ka, nag-i-English yung performer or nagtatagalog sila, andun ka. Alam mo yun, yun yung gusto nila. Yun yung gusto nilang maabot sa world tours nila and gusto nilang ma- iabutin yung mga fans nila kung nasan sila, tsaka gusto nilang mag-, magpahayag. Gusto nilang i-connect. Gusto nilang mag-connect. So ngayon, okay, connect, di ba? Astig. Astig yung S B nineteen, astig yung bini. So meron silang world tour na gusto nilang i- mag-connect sa audience nila and yung approaches nila is iba, magkaiba. Pero ano naman ngayon, di ba? <laughs> Kumbaga, so what? Parang gano'n, bakit, ba't ito pinag-uusapan? Ba't natin pinag-uusapan yan? Well, gusto ko mag-focus dun sa ano, ay, namatay na ako sa nilalaro ko. Ah, uh, shucks. Hindi ko in-expect na mamamatay ako dun actually. Pero anyways, so, ano ba? Bakit nga ba, saan ko to i-connect? Bakit, ano, ba't to connected sa akin? Well, kung titignan nyo yung ano ko, yung previous content ko, English.
But a hero doesn't use a power like you start one Skyrim into
Baga parang nag-focus ako na sabi ko, okay, mag-i-English ako para uh, malawak yung audience na matap tap ko.
and restore. What was
Alam mo yun, yung tipong parang I'm gonna tap this uh, world audience. Kasi if you know English or if you know how to, you know, how to speak in English without, they, you, you automatically remove, di ba? Kaya naman eh. Kaya naman mag-English, pero mas pinili ko mag-Tagalog. Kasi nga, kumbaga kahit na okay, magta-translate pa, magsa-subtitle pa and everything.
As fearless in death.
Sikapin ko mag-subtitle, guys. So kung sakasakali mang meron mga uh, Amerikano dyan, meron mga Chinese or kung sino man, na marunong mag-English, <laughs> hopefully, alam mo yun, maka, maka-relate pa rin sila.
To the block, prisoner.
Uh, pero at the end of the day, ano lang naman dito eh. Pag opinion, observation, ganun. So yun, pinag-isipan kong mabuti to. Kumbaga bago ako bumalik. Kung titingnan nyo, one year, two years na akong hindi nag-upload. Well, una, maraming dahilan eh. Kumbaga, hopefully, malagay, ma, mapag-usapan ko siya sa susunod na video, yung mga dahilan kung bakit uh, matagal akong hindi nag-upload, ganun. Pero sa video na to, yung fino-focus ko lang dito is bakit ako nagtagalog bigla. So, gusto ko rin mag-connect eh. Tulad ng S B nineteen, tulad ng bini. Gusto ko rin mag-connect. Gusto kong kumonect sa audience. And sa tingin ko, mas makaka-connect na ako sa inyo, mas makaka, mas malalabas ko yung, alam mo yun, yung tipong, kunwari, meron ako sasabihin na, ah, parang nakakatawa to pag tinagalog ko.
Keep close to me if you want to stay that way.
Bumili ako ng bituka sa butiki. Ay, di ba? Nagkamali ako dun. Dapat bumili ako ng bituka sa butiki sa, ay, mali pa rin, o, di ba?
Yung mga ganung moments, nakakatawa siya eh. Kasi nga parang, okay, alam natin yun eh. Bumili ako ng bituka ng butiki sa butika. Pero, nagkamali ako. Ngayon kung English yun, it seems like nagkamali lang talaga ako. Diba? Kumbaga parang hindi mo ma-, hindi ko, feeling ko hindi ko mapaparamdam na, ah, nagjo-joke ako. Parang gano'n. Kumbaga kaya ko naman talaga yung bumili ako ng bituka ng butiki sa butika eh. Kaso, alam mo yun, inutal-utal ko para magmukhang joke. So, nakakatawa na siya. Magagawa ko lang yun kapag feeling ko ah, kumbaga based lang to sa ano ko, sa pagkakaalam ko sa sarili ko, tsaka sa nakikita ko, napapansin ko sa sarili ko. Kung magtatagalog ako, mas maaayos ko yung intonation ko, pagsasalita ko. Kumbaga, kasi kunwari mag-i-English ako. Nung nag-i-English ako dati, yung mga English content ko, translated eh. Kumbaga, magsi-, mag-iisip muna ako ng Tagalog na words or magtat-, mag-iisip muna ako na paano ko ito sasabihin sa English? <laughs> Ay, sa Tagalog, parang gano'n. So, okay. Tapos, Englishin ko na siya. So, eventually, ah, nakakapagod eh. <laughs> Alam mo yun? Tipong, kailangan mo laging naka-on. Ano ba yun? Ano ba yung naka-on? Ba, imagine niyo na lang mga artista, ganun. Kailangan, meron silang uma-acting, di ba? Kumbaga parang mag-on sila ng switch. Parang, in, mag, ilalagay nila yung sarili nila dun sa caricature or dun sa act, dun sa character na pinoportray nila. Parang ganun eh. Parang ganun yung nararamdaman ko. Lalo na nung pinapanood ko na ulit. Kumbaga parang binalikan ko yung mga luma kong content. Oh, okay. Parang umaarte ako. <laughs> Hindi ko naman sinasabi na ano yun, na masama yun or something. Okay lang din naman na gawin yun sa YouTube. Ang dami-daming successful na ganun. Kumbaga yung tipong emphasize yung ano nila. Super duper emphasize yung, yung hyperness nila. Kumbaga yung, yung personality nila is dialed up. Alam mo yun, yung kumbaga nasa, nasa level ten. <laughs> Alam mo yun? Usually nasa level five, six, ganun lang. Pero ni-level ten nila para sa content, para sa, para engaging siya, para, kasi usually engaging naman eh. And sa tingin ko naman, meron din naman ako naging audience doon. Meron din akong, meron ding value yun para sa akin. Pero, at this point in my life, lalo na naging, yun nga, pag-uusapan natin yun sa susunod kong video, yung mga changes, yung mga challenges ko. Uh, I think mas ma-co-connect, mas makakapag-connect ako sa inyo, sa audience ko, sa gusto kong targetin na audience. And kung, kung nagtatagalog ako, pagka mas marami akong masasabi, mas marami akong ma-, ma-share, ganun. Mas madaling magkwento. Kaya, ah, yun yung pinaka-importante. Kumbaga, mas madaling magkwento.
Kumbaga, hindi ma-, hindi man ako yung tipong, hindi ko man ma-share ng buo yung, yung buhay. Kumari, parang nag-vlog na parang this is a day in the life of, yung mga ganon. O kaya ano bang, saan ba kayo may galing, saan ba kayo pumunta, hindi ko man magagawa yun. Pero at least, dito sa format na to, sa duality of my human experience, susubukan ko lang na magtanong ng dalawang bagay. Uh, di ba? Habang naglalaro, pumunta, kasi tingnan nyo naman sa background. May naglalaro ako ng Skyrim. So, kung sa mga, sa mga hindi nakakaalam, yung larong to is Skyrim. So, kakabili ko lang to sa Steam. So, gusto ko siyang gamitin. <laughs> Gusto ko siyang gawin content para gano'n. Kasi mura na lang dito yung sobra. Pero, ayun, magkakatax na naman yan sa Steam sa June. So, good luck sa atin guys. Good luck sa atin gamers. Pero, ayun. So, gusto ko lang mag-share ng opinion. Gusto ko lang mag-share ng, gusto ko lang itry sagutin yung dalawang tanong na yun. So, kaya ako napili si bini Mikha tsaka si S B nineteen kasi nga, yung approaches nila is magkaiba.
Yourself.
Yung isa nag-i-English, yung isa nag-Tagalog.
There's something in this cave. Leave me to my work. Go.
Pero, kung titignan nyo, iisa lang yung goal, iisa lang yung gusto nilang mangyari.
Lost the key ages ago. Grab what you can.
Uh, gusto nilang makakonect sa audience nila. Gusto nilang ma-share yung experience nila. Ngayon, uh, nasa kanila yun. Nasa kanila kung ano yung, saan sila pinaka magiging komportable. So, ayan, nagka, mukhang astig tong mangyayari di, oh man, nagkamali. <laughs> Usually, hindi nagkakamali sa pick-locking na ganyan eh, sa umpisa. La-, lalo na sa umpisa. I mean, as simple-simple lang na novice, pero nagkamali ako. Siguro kasi, well, gabi na rin kasi ako naglalaro guys. So, malamang sa malamang, <laughs> wala na ako sa wisyo ng panahon na yun. O yun, nakita nyo. Tinry kong nakawin na lang. <laughs> Hindi, imbis na mag-pick lock. Kasi nga, ay, nakakapa-, ay, hindi naman nakakapagod maglaro. It's more like, tingnan natin kung mapag-uusapan natin sa, ano, sa susunod na video. Ko, hopefully, magustuhan nyo to, magustuhan nyo yung thumbnail. Alam niyo yun? <laughs> Kung napaklik kayo sa thumbnail, tapos iniisip nyo na pag-aawayin ko yung S B nineteen bini. Well, sorry. <laughs> Pero hindi, hindi ko sila pag-aawayin. Astig yung dalawang grupo na yun. Meron silang kanya-kanyang style and amazing sila. So, hopefully, yung Tagalog series na to <laughs> na gagawin ko is maging entertaining pa rin, maging astig pa rin para sa inyo, mas makakonect ako sa inyo, alam mo yun? Kumbaga, malamang sa malamang yung audience ko is, yung, yung audience ko before, merong ano yun, merong value sa akin yun. Pero, sa, at this point in my life, I think, mas, hindi naman sa naghahanap ako ng connection. It's more like, mas na, i-value ko na yung connection sa audience, sa, mga kakausapin ko, mga potential audience. Tsaka sa, kasi pag gumagawa akong video ng ganito, iniisip ko talaga kung sino eh. Kung kanino ko to ginagawa. So, yun. Like, share, comment, subscribe. Oh my gosh, subscribe guys. As always, I am the Lying Man.